Pakilala ka muna, kuya. Anong pangalan mo?
Ako po si Jericho Liig.
Saan ka nga nag-work?
Kaya Mo'y Malate po.
Anong masakit sa'yo na medyo iniinda mo talaga? Lahat ng masakit.
Po yung kamay ko po, tapos yung buong likod ko.
Yung kamay mo wala siyang puwersa.
Wala pong pwersa. Hindi na po siya makapwersa.
So pag humahawa ka ng ganun, halimbawa yung parang ganun, pakiramdam mo.
Masakit po minsan. Masakit.
Try mo daw hawakan yung ano ko, yung yan, sige, pisain mo siya.
Yan, wala pong masakit po minsan.
Ah, masakit na.
Oo.
Yung kabila, try mo, pisain mo.
Wala.
Hindi, sige lang, pisain mo lang. Ah, okay, sa kabila ulit. So hindi siya ganun kalakas, no?
Wala na po.
Nararamdaman, hindi mo siya maramdaman na parang pumipiga.
Wala po. Masakit po.
Sige. Tignan natin kung ano magawa natin sa'yo. Relax lang ha, huwag kang titigas. Okay. Tingala lang kita konti. Huwag mo labanan, ako lang, huwag mo ako tulungan. Ako lang yung gagawa, ha? Sige lang, higa ako konti. Yan, tingala. Sige. Huwag mo galawin, ako lang bahala sa kanya. Yan. Okay. Kamusta? Yung unang lagotok mo? Kinabahan ka, nagulat, o ano?
Nagulat po ako.
<laughs> Ah, maganda siya.
Pero maganda sa pakiramdam.
Okay, sige. Sige. Relax lang ulit. Basta huwag kang kabahan. Kamusta? Parang... <laughs> Okay lang? Relax lang ha. Dito muna tayo sa hindi masyadong masakit. Yan. Sige lang. Okay. Relax mo lang. Parang durog na. Ayan. Sige lang. Relax. Okay. Okay. Relax lang ha. Wala na ano natin to. Parang magkano?
Oo.
Parang maga pa siya, oh.
Oo. Matagal na po kasi yun. Tatatlong taon na. Kaya,
Sige lang. Lambutan mo lang ito. Lambutan mo lang. Sige lang. Huwag matigasan. Parang laro-laro lang ito. Relax. Yun. Relax ulit. Okay. Isa pa. Lambutan mo yung siko. Yung siko. Lambot. Okay. Okay. Okay.
Relax, relax. Hilahin natin konti. Isa pa. Wait lang ha. Relax mo yung siko. Lambutan mo lang. Huwag mo galawin, huwag mo galawin. Parang relax mo lang to. Relax. Okay. Okay, isa pa. Ayun, isa pa ha. Okay. Uy. Medyo kayo iba nga siya. Ito, hawakan mo daw ako ulit.
Ano pa rin?
Sakit pa rin, no?
Oo.
Sige lang. Pero diretso mo lang yung ganun. Pero mas malakas na siya. Konti.
Oo.
No? Pero masakit pa rin.
Oo.
Sige lang. So, hindi ka i-try mong idiin ng ganun, masakit talaga siya, no?
Oo.
Yun. Pero iba siya kanina. Yung lakas niya, no? Sige lang, tignan natin.
Oo.
Lambot. Okay. Parang gumalaw din dito. Relax mo daw. Ganun mo daw siya.
Meron pa rin.
Ano?
Sakit pa rin po.
Sige lang, i-ganon mo. Diretso mo lang. Yan. Baon mo daw ng gusto? Yan. Anong pakiramdam? Nabawasan yung sakit or hindi?
Ano lang sa konti. Pero pagka ano, ano pa rin.
Sige lang. Okay. Relax lang ulit. Tingin dyan. Relax lang. Okay. Kailangan ko nito ang kamay mo. Huwag mo labanan. Relax mo lang. <laughs> Okay. Kapit ka lang dito. Yan. Hindi, ganito lang. Yan. Okay. Relax lang ha. Dito ka banda. Parang nakasakay ka sa motor tapos harap ka doon. Yan. Atras pa. Yan.
Yung sakit nito, kasi matagal na siya. Baga hindi natin kaagad matanggal yan ng 100%. Pero yung lakas, pakiramdaman mo. Ha? Kung magbabago siya. Kapit ka lang dito. Yung isang kamay din, dito sa taas. Relax ka lang, ha? Yuko ka lang konti. Tapos hinga ka parang isa pa. Okay. Pagbaliktarin mo yung kamay mo. Yan. Hinga ka lang ulit. Tapos yuko. Isa pa. Isa pa. Yuko lang. Inhale. Anong pakiramdam? <laughs> Parang nadurog na yung katawan. <laughs> Puro lagotok eh, no?
Lagotok.
Kapit ka na dito, yan. Isa pa, kamay. Pagsamahin mo ulit, parang kanina. Yan. Tingin ka lang sa taas. Yan. Straight mo lang to. Diretso. Parang ibagsak mo dito. Hindi, ibagsak mo. Tulak yung tinutulak ko, diretso ka lang. Huwag mo pigilan. Sige na. Sige pa, bagsak pa. Bagsak pa, bagsak pa. Sige pa, bagsak. Tingin sa taas. Yan. O, ganyan lang ha. Relax ha. O, inhale ka lang. Okay, konti pa. Okay, konti pa. Okay, konti pa. Isa pa. Buga. Huwag mo pigilan. Diretso mo lang ito bagsak. Isa pa. Isa pa. Bagsak mo lang. Okay. Saan banda yung masakit na part ng likod mo? O buong likod talaga?
Buong ano po, likod yung kabilaan.
Dito banda.
Pati dito po.
Pati dito. Dito banda. Ganun mo daw kamay mo. Mas taas mo lang diretso. Sige pa. Sagad mo hanggang likod. Yan, sige. Sige pa. Hindi, huwag mo baluktot. Ganyan lang yan. Diretso mo lang ha. Diretso mo to. Sige. Straight body lang. Straight body. Hindi. Straight lang. Yan. Inhale ka lang. Dahan-dahan. Sagad mo likod. Okay. Isa pa. Sagad mo ulit. Diretso. Okay, isa pa. Okay. Sige. Dapa ka dito. Yan. Dapa ka. Yung mukha mo dito sa may butas. Lipat ko lang to. Yan. Okay na yan. Straight mo lang yung paa. Yan, yan, yan. Yan. Sa straight ha. Yung kamay, ganyan lang muna ha. Relax mo lang ha. Lobat na pala ako. Relax, relax.
Parang ano, parang may chicharon dito, no? Relax lang. Chicharon talaga. Diyan lang ang chicharon. Sige lang, relax lang. Ganito mo lang. Yan. Relax lang, ha. Okay na. <laughs> Hindi mo tinignan kung napapanood mo yung <laughs> sawa mo. <laughs> Napanood mo? May sounds naman? <laughs> Sige, relax mo lang. Kabila ulit. Okay, sige lang. Bagsak mo na to, yung kamay. Relax lang. Relax ulit. Relax pa ha. Relax lang. Up, relax. Lambot lang, lambot. Relax. Okay. Okay. Hindi, baluktot mo lang ito konti. Yan, hindi. Okay, yan. Ganyan lang, ha. Hilahin ko lang to. Sige lang, relax. Okay. Kabila rin. Yan. Taas natin ito konti.
Higa ka naman, higa. Tihaya. Yan. O, kamusta yung likod mo?
Okay na po, mga ano na rin, wala na rin sakit.
Wala na yung sakit. Medyo relax na.
Oo.
Sige. <laughs> Oh, putok pala yan, no? <laughs> Ito yung masakit, no? Oh, sige, relax mo lang, ha.
Ah, ito.
Yan. Pumutok mo siya. Ambot mo. Pag ginanito ko, masakit siya?
Oo.
Sobra? Ulit, ha? Huwag mong pigilan, ha? Relax lang. Ah. <laughs> Isa pa, isa pa, isa pa. Konti lang, ha? Oh, relax lang. Isa pa. <laughs> Maangat yung paa, eh. Sige, relax, relax. Oh, huwag ko pigilan, huwag ko pigilan. Ah, isa pa, isa pa, isa pa. Ah. Ah. Sobra? Sakit.
<laughs>
Tagal na eh. Lambutan mo. Huwag ito, siko, siko.
Oo.
Lambutan mo to. Hindi, bagsak mo lang. Relax mo lang yan siya. Huwag mo tigasan. Pati ito, huwag mo tigasan. Relax. Okay. Ano ba nangyari dati dito?
Pagbuhat po namin ng ano, lumagotok po yan.
Lumagotok or ano? Hindi mo na pa-x-ray, no?
Wala po.
Pero matagal na rin eh.
Oo.
So, ibig sabihin, pag matagal na, kung may problema man siya dati, or fractured kung ano man, gumaling na rin siya. Ngayon, try mo lang. Ihawak ulit. Sige, hila. Kamusta? May lakas na ba? Oh, <laughs> sumasama ka na eh. Di ba? Di ba? Oh, hila, hawakan mo ulit. Ano, pakiramdam mo? May lakas na?
Malakas na rin po.
Oh, sabi sa'yo, magkakalakas yan eh. Pero may pain pa.
Oo, yun po.
Oh, ibig sabihin yan, yung lakas niya, bumalik na kaso lang dahil masakit yung kamay mo dati, matagal na. So yun, hawak ka ulit. Dati pag hinila mo ng ganyan,
Masakit na po.
ngayon, kayang tiisin.
Oo.
Diba? <laughs> Wala pa, hindi pa tayo tapos. <laughs> Excited ka naman masyado eh. <laughs> Abante ka dito sa unan mo. Excited ka naman, nag-uumpisa pa lang tayo. <laughs> Gusto mo, tapos na kaagad. Eh, kasi okay na eh, no?
Oo.
<laughs> Oh, relax mo lang ha. Ulitan pa natin yan. Sabi niya, sakit ulit. <laughs> Ibig sabihin, pag dati, pag hinawak mo ng ganun, tapos pinuwersa mo kunyaring ganun, masakit na.
Oo.
Ah.
Kaya po minsan, kahit mapitik lang siya ng ganyan, no, masakit.
Oh, sige daw, pitikin mo daw, testing mo.
Oo.
Wala na?
Oo.
Oh. <laughs> Kaya gusto mo na bumangon na kaagad.
Basta pag ano ng kasama ko, mapitik niya ng ganyan, sobrang sakit.
Wala. Kahit ganyan, yan.
Oo.
Ngayon.
Wala na rin po.
Oh, <laughs> Ibig sabihin, pag nagpahilot ka dati, tapos napitik pa rin, masakit pa rin.
Oo.
Pero pag tapos hilot, medyo relax siya.
Medyo relax pero pagka ano, may trabaho ko, hindi naman.
Babalik na siya.
Babalik na naman siya.
Sige lang. Pero ganyan siya ka, ano, kalakas, hindi.
Hindi po.
Okay.
Hindi na pus-pus ng paghilot niya.
Ah, okay, sige. <laughs> Hindi pa tayo. Tapos, hindi, huwag ka tatagilid. Straight lang, straight lang. Straight lang. Straight mo lang din to. Dito, dito lang. So, gaganyan ko lang. Sige. Yan. Relax lang, ha. Huwag ka. Inhale ka lang. Exhale. Okay. Kabila rin. Ulitin ko, ha.
Oo.
<laughs> Ano, masakit pa?
Oo.
Hindi na masyado. Ah, habol ka pa rin talaga. No, pero may lakas na.
Oo.
Tata. Okay. Yun. Isa pa. Okay, naka-align na siya. Sige lang, kapit ka lang dyan ulit. Ang ganda. Ayan. Oh, relax mo lang pa. Straight lang, straight, straight. Yun. Naputol pa. <laughs> Dito, wait lang ha. Diniin ko. Sabihin mo kung masakit ha. Ano?
Masakit po.
Masakit?
Oo.
Okay, kabila. Pag diniin ko, hindi.
Hindi po gaano, hindi katulad dito po.
Mas masakit dito.
Oo.
Pag diniin, ay, ano? Gumaganon ka talaga. Okay. Yan yung iniinda mo sa may dito. Sige daw, wait lang. Taas mo yung paa mong ganito. Straight lang ganun. Hindi yung paa, hindi kamay. <laughs> Yan, straight mo lang yan. O, tapos iganon mo. Papunta doon, parang yan, sige pa. May masakit dito?
Oo, dito lang.
Dito banda?
Oo.
Okay. So, gano'n siya kasakit? Parang baloktot mo to. Yan, bagsak mo pa. Gano'n siya kasakit? Masakit.
Wala po pag ano.
Pag ganyan, hindi masyado.
Wala po.
Pag unat mo konti, yan.
Yan.
Yan, masakit siya.
Oo.
Okay, sige, straight mo lang. Pag diniin ko, sobra.
Sakit po. Oo.
Ayan. Okay. Relax mo lang, ha. Straight lang, straight lang. Kapit ka dyan sa likod mo. Yan, yan. Basta wag mo ito pigilan yung paa mo, ha. Parang naghiwalay, ha. Yun, putol. <laughs> Relax, relax. Wait lang. Straight mo lang ulit yan. Ganyan lang. Hawak ka lang ulit yan. Ito mo naman. Relax lang. Nope, lambot mo lang. Okay. Straight mo lang. Baba lang, relax. Lambot lang, ha.
Oo.
Relax mo lang. O, testing natin. Kaya na?
Oo.
Hindi na masakit.
May sakit pa rin sa pero konti lang. Hindi tulad kanina.
Hindi na. Ah, hindi tulad kanina.
Oo.
Okay. <laughs> Sige lang, relax. Lambot lang. Tuhod, relax mo lang. I-try mo yung ganun ulit. Sige lang, ganyan ka lang. Yan. Sige, ganun mo. Yung dito.
Hindi masakit pa. Hindi.
Dito.
Oo.
Okay. Meron pa konti.
Oo.
O, masakit na masakit.
Di na rin sa gaano masakit.
Yung kaninang nagaganyan ka.
Masakit mo.
Masakit talaga yan.
Masyado. Oo.
Sige, sige. Babalik mo yung paa mo. <laughs> Relax lang. Bagsak mo lang siya. Huwag mo siya tigasan. Yan. Hop. Relax, relax, relax. Bagsak mo lang yung paa mo. Yan. O, lambot lang, lambot, lambot. Relax lang ha. Bagsak mo lang, bagsak. Yan.
Relax lang. Ganun mo ulit.
Okay na po.
Ha?
Okay na po.
Okay na?
Ah.
Magic? <laughs> Hindi na siya masakit?
Okay na po.
Baluktot mo to. Para isa rin. Taas mo yung balakang mo ito. Yan. Straight mo yung paa. Kamay sa tiyan. Yan. O, relax lang ha. Bagsak mo ng ulo. Yan. Tapos lambot-lambot lang. Parang gaganyan-ganyan lang kita. Yun. Ano nangyari?
<laughs> Nagutukan. <laughs>
<laughs> Tatanggalin natin ito ulit. Taas mo ulit yung paa. Yan. O, sige. O, kamusta yung likod mo? Okay lang?
Okay lang po.
Palit tayo unan. Angat ka konti. Yan, yan, yan. Tapos harap ka sa akin. Tagilid, tagilid. Yan! Ganyan lang. Parang higa mo lang yan dyan. Yan. Okay. Kapit ka lang dyan. Tapos lapit ka konti dito. Konti pa. Yan. Tapos straight mo lang yung paa mo. Straight lang. Ito lang baluktot. Ito, ito. Yan. Relax ka lang ha. Huwag mo tigasan. Huwag mo pigilan. Ang inhale ka lang. Tapos, daya, ano? Nilalaguto ka na kaagad. Isa pa. Okay. Kabila naman tayo. <laughs> Yan. Straight mo lang yung paa mo. Lapit ka sa akin. Lapit to. Yan, yan. Straight yung paa na to. Ito, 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 ito. Yan. Baluktot lang. Higa ka lang dyan. Yan. Kapit lang dito. Yan. Okay. O, ganun lang ulit. Hinga. Ito pa. Relax. Okay. <laughs> O, straight lang. Straight. Yung katawan. Straight mo. Yan. Balik tayo ulit ng unan. Saan na yung masakit mong kamay? Kapit! Ulit! Sumasama ka na eh. <laughs> Ibig sabihin, masakit pa? Hindi na.
Wala na rin po.
Hindi na siya ganun kasakit. O, para pag ganun yan.
Ah. Wala na po.
Yan, yan. Kamusta?
Wala na po sa sakit. Bale, wala na.
Bali, wala na?
Ah.
Sabi mo. <laughs> O, isa pa. Oh, ta. Ano? May lakas na?
Ah.
<laughs>
Kaya pag ginagawa ko, nalalagutukan.
Ah, kanina. Okay. Sige, upo ka, upo ka.
Ngayon wala na.
<laughs> So sana magdire-diretso siya, ha? Kasi kumbaga yan, matagal na siya. Kaya sabi ko sa'yo kanina, may konti pa siyang pain. Pero ngayon, pakiramdam mo.
Wala na po. Tanggal na rin.
Ibig sabihin, hindi ka makapush up.
Wala po.
Try mo daw isa lang. <laughs> Sige! Yan. O, try mo lang, try mo lang. Yan. Ano?
Push up na rin po.
Kaya na?
Oo.
<laughs> Dati pag ginanon mo,
Sobrang sakit dito.
ah, masakit. Ano masasabi mo, sir?
Okay. <laughs>
<laughs> Ikaw, ano masabi mo sa kanya? Ano masasabi mo sa kanya? Oh.
Medyo kinabahan po.
Kinabahan sino?
Ako
Ay, ikaw kinabahan ka kasi yung ginagawa.
Nalalagutukan po kasi.
Ah, okay. Pero pagtapos naman, kamusta?
Okay naman.
<laughs> Saka nabalik na yung ano niya, di ba? O, yan po yung ano.
Yan po kasi yung lagi niya.
Lagi niya talagang iniinda yun. Okay. Sige, sige. <laughs> Nagulat din, no? Okay, sir. Okay.
Okay po.
<laughs> Thank you, ha.
<laughs>